Si Coach Tab Baldwin hindi umano natawagan para sa pagpili ng head coach ng Gilas Pilipinas. Tablado ba siya o hindi? Tignan po natin. Si Coach Jojo Lastimosa, nilinaw naman ang estado ni Rondae Hollis Jefferson sa PBA at sa TNT. At si Coach Chito Victolero, sinabi or inaming pinag-aralan na nila ang TNT. Tutukan po natin yan, pero bago yan, hihingi po tayo ng isang subscription sa lahat ng dumadaan sa ating munting channel kung nagugustuhan nyo ang ating palabas. Kung medyo mabigat ang subscription, siguro kahit isang like at isang share na lang po yan. Okay na po ako dyan. Maraming maraming salamat. Sa balitang tila may napusuan na ang pamunuan ng SBP para sa susunod na coach ng Gilas Pilipinas, hindi nakatiis si Homer Saison at tahasang kinwestiyon ang proseso nito. Ano ang kanyang pahayag tungkol dito? Tingnan po natin ang sinabi niya sa kanyang official Twitter or X account. Tila nakapili na ang SBP ng permanenteng coach ng Gilas. Isang non-stock, non-profit na organization, ang SBP ay walang obligasyon na ipaalam sa publiko ang paghahanap ng susunod na coach. Pero dahil sa agony na dinadanas ng mga tagahanga sa paglipas ng mga taon, anong masama kung magiging transparent? Bago tayo mag-react, hindi natapos sa tanong na yon ni Homer Saison ang kanyang pagsisiwalat tungkol sa paraan ng SBP sa pagpili ng coach. Ilang minuto pa lang ang lumilipas habang tinitape natin ang episode na to, isiniwalat naman niya na hindi nakatanggap ng tawag umano si Coach Tab Baldwin. Ano ang kabuuan ng kanyang pahayag? Tignan po natin ang sinabi niya sa kanyang official Twitter or X account. Sa paghahanap ng bagong Gilas head coach, hindi man lang nakatanggap ng tawag si Coach Tab Baldwin. Nagtataka ako, ang hindi ba pagpansin ay kahulugan ng reject? Ang isa pang mahusay na kandidato na may NBA pedigree, si Will Voigt, ay hindi rin nakatanggap ng tawag. Doon sa pasabog na hindi nakatanggap ng tawag si Coach Tab mula sa SBP para sa pagpili ng bagong coach, para sa akin, isa lang ang ibig sabihin po nun. Hindi po siya siguro na-consider. Yun lang siguro yun. Kasi kung na-consider po siya ng SBP, malamang kinausap po nila si Coach Tab, di ba? Doon sa pagsasapubliko ng pagpili ng head coach or siguro kahit sa players ng Gilas, sa tingin ko lang ha, karapatan na rin siguro ng SBP yun na hindi nila isa publiko. Kasi tiyak na maraming magre-react at magbibigay ng suggestion once na maging public po yung pagpili, di ba? Iniiwasan siguro nila yung ganong senaryo. Anyway, wala naman tayong alam tungkol dyan, so siguro malaman na lang natin kung ano ba talaga yung nangyari dyan, no? Habang mainit ang usapin sa pagpili ng head coach ng Gilas Pilipinas, mainit din ang usapin tungkol kay Rondae Hollis Jefferson. Ano nga ba ang mga balitang lumabas kahapon tungkol sa umano'y pagban ng PBA sa kanya sa laro ng TNT? Ito po si Sir Reuben Terrado sa kanyang Twitter or X account. Sinabi ni TNT Coach Jojo Lastimosa na binan ng PBA si Rondae Hollis Jefferson para sa laro ngayong araw dahil sa insidente sa laro ng Rain or Shine. Ngunit babalik po siya sa Miyerkules upang suportahan ang quarterfinal campaign ng kanyang kupunan.
Actually, pinag-usapan na po natin ang isyong yan sa isang episode ng ating channel. Maliwanag na ban or pinagbawalan siya ng isang laro at nakatakda siyang bumalik sa Miyerkules para suportahan ang TNT sa kampanya nito sa quarterfinals kung saan makakabakbakan po nila dyan ang grupo ni Coach Chito Victolero ng Magnolia Timplados. Tingnan mo nga naman, di ba? Sa dinami-dami ng kupunan, nakatapat pa nila ang Timplados na numero 1 ngayon sa liga. Ang issue or usaping ban or pinagbawalan ng PBA si Rondae Hollis Jefferson ay kaagad na nilinaw ni Coach Jojo Lastimosa. Ano ang detalyadong pahayag ni Coach? Tingnan po natin ang sinabi niya sa report ni Sir Jerry Ramos sa Spin. Hindi naman ban, sinabihan lang siya na wag munang sumipot sa game. But itong game lang naman na to, i-cheer pa ni RHJ ang team sa Miyerkules at saka makakapaglaro pa siya sa EASL. Oo, lalaro pa siya. So malinaw po ang pahayag ni Coach Jolas, isang laro lang po ang hindi pinapasok si RHJ at muli siyang babalik sa quarterfinals para suportahan ng TNT kung saan kasalukuyang import ng kupunan ang kanyang kapatid na si Rahlir. Lalaro din siya sa EASL, si RHJ, base na rin po yan sa pahayag ni Coach Jolas, di ba? At katulad ng alam nating lahat, sasagupain ng TNT ang Magnolia ni Coach Chito Victolero. Medyo mabigat po ang kakaharaping pagsubok ng TNT kasi loaded ng bala si Coach Chito. Dahilan kaya andito sila sa tuktok ng team standing. Napag-usapan na rin lang natin ang Magnolia at si Coach Chito Victolero. Kung siya tatanungin natin tungkol sa TNT, ano ang masasabi niya sa nalalapit na sagupaan nila sa quarterfinals? Ito po si Coach Chito sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Yung Talk and Text, iba ang laro nila sa bagong import. And of course, nandyan na si Pogoy. May firepower sila. Kailangan namin mag-concentrate sa aming paghahanda, lalo na sa depensa namin. So lumutang yung pangalan ni RR Pogoy na bumalik sa team matapos ng 3 buwan na pamamahinga bunga ng myocarditis. Ang unang sinabi kasi ng doktor sa kanila sa TNT, aabot daw po yan ng 6 na buwan. Pero maswerte po sila kasi tumagal lang siya ng 3 buwan. Nakabalik kagad, di ba? Yun ang isa sa mga posibleng iniingatan ngayon ni Coach Chito Victolero kasi iba na po ang laro kapag andito na sila sa quarterfinals at alam po nila yan. Back to zero na lahat ng team. Kaya bagong strategy na naman sila. Sa panig ni Coach Chito, yung depensa ang binibigyan nila ng matinding attention ngayon para pulbusin kagad ang grupo ng TNT. Bukod sa depensa na sinasabi ni Coach Chito, ano pa ang ginawa nila para paghandaan ang bakbakan nila ng TNT ni Coach Jojo Lastimosa? Ito po si Coach Chito sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Napag-aralan na rin namin sila. Tinignan namin yung past games and then yung game nila yesterday. Sinusubukan namin ihanda yung posibleng pinakamahusay na paraan. Ang crucial factor lang siguro is yung aming diskarte, paghahanda at mindset sa bakbakan. O mula mismo yan kay Coach Chito ha, pinag-aralan na po nila ang TNT ni Coach Jolas kaya asahan po natin na maganda yung inihanda nilang bala sakaling nasa loob na sila ng court. Pero totoo yung sinabi niya na crucial yung diskarte kasi may kontra-diskarte din po ang TNT ni Coach Jojo Lastimosa.
At yun ang magandang abangan po natin dyan, di ba? Para sa akin, ang dating ng pahayag ni Coach Chito Victolero is confident po siya. Confident si Coach Chito Victolero na mawawalis nila kagad ang TNT. Parang base sa pahayag niya, hindi sila masyadong mahihirapan. Kasi sabi niya, di ba, napag-aralan na nila ang TNT. So meaning, maganda yung inihanda nila. Anyway, abangan po natin ang laro ng TNT at Magnolia Timplados ni Coach Chito Victolero at Coach Jojo Lastimosa. So guys, maraming maraming salamat.